Baka daw kasing laki na ng paa ko. So, titignan natin kung totoo nga kasing laki na to ng paa ko. <laughs> Ayan, wait lang. Ayan. Tignan natin yan. Diba? Pakita mo ko, wag lang yung... <laughs> Ayan. Ito yung luya ko, oh. Pakita mo mukha ko. <laughs> Tanda naman ate. Yung mukha, ayan. Yung luya ko, ayan, oh. Pakita mo dito na. Hmm. Ayan, oh. Magdadalawang taon na yung luyang yan. Hmm, may bunga na pala, hindi ko pinakikialaman. Ngayon ko lang to na ginalaw. Shout out kay Mami G, siya kasi nagsabi na galawin ko na. At baka daw kasing laki na ng paa ko. So, titignan natin kung totoo nga kasing laki na to ng paa ko. <laughs> Ayan, wait lang. Ayan. Tignan natin yan. Diba? Ang tagal na nito eh. Hmm. Para yung lupa din ay gumagamit ko dito sa binubulok ko na maging lupa. Ang bango. Gaano kaya kalaki to? Kapit na kapit yung lupa. Tapos na mag-online ate.
Mm.
Hmm. Pinlay mo na uli yung aking ano.
Hindi. Pinatay ko yung laptop.
Ne.
Siyempre, pagpapahingahin.
Ne. Sige, mamaya na lang ako na. Play ko yung ano ko. Tingnan mo, oh. Oh, ate. Tingnan mo. Hindi ko maano, nasa gilid.
Hilahin mo.
Dapat siguro ginugunting ito. Guntingin na natin. Ayan, panggupit. Ba't pinagtatawanan mo ko, Glenn?
Ayan, oh. Mm. Aray ko. Ang tagal.
Sirain mo na lang.
Eh, wala nga ano eh. Eh, yung gunting. Kunin mo yung gunting. I, i ano mo muna yan. Post. Tapos, kunin mo yung gunting. Mm. Grabe. Tignan mo ate. Tignan mo. Bilis. Oh. Mm. Ayun. Aha. Ha ha ha. G G. Till bago till end. Ah, ah. Sige, mami. Thank you. Sinunod ko na yung payo mo. Niano ko na tong luya ko. Salamat. Magluto ka na dyan.
Ayan. <laughs> May dahon pa rin yung luya. Tanggalin ko na kaya. Naku, laki naman pala ng bunga. <laughs> Napakalaki naman itong bunga nito. <laughs> No ears, bingi pala siya, bingi. Bilang, nakabingi ka dyan, Mi. <laughs> Ang liit. <laughs> Two years, ang liit. <laughs> Panay ugat lang eh. <laughs>
Pinala- pinapalaki ba ng two years yan?
Hindi ko alam. Eh, hindi ko nga pinakailaman ng ano eh.
Baka lason na yan.
Oh, nakakalason ba to? Hindi nga nakakalason. Gamot to eh. Diba? Ito, may ears na. Mi, ito yung luya oh. Kakapiranggot naman eh. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Kala ko excited pa ako. Kala ko ano eh. Yan. <laughs> Hugasan mo. Omi, aalisan ko muna ng lupa. Grabe. Ang laki talaga. Ah! Ayan! <laughs> Grabe naman, tignan mo, oh. Oh, Chanel. <laughs> Meron pa. <laughs> Tawa-tawa ako dito, Mia. <laughs> Ah, ang laki! <laughs> Grabe. <laughs> Oh, yeah. Oh, Mi, oh. Alisin ko na tong dahon. Naiya naman ako sa dahon eh. <laughs> Eh, papakita ko sa'yo kinalabasan ha. Oh. Oh, ayan Mi. Oh, Chanel. Ito ang, ito ang luya ko ng magto two years. <laughs> Magto two years yan. Paano kaya <laughs> yung ano, yung bawang? Ilang ano ba ang bawang? <laughs> Okay na yan. An update dito sa aking malunggay. Ayan, oh, makikita niyo ba? Meron na siyang tubo. Hmm. Ito yung tawa-tawa. Hmm. Ayan yung aking talbos. Talilong. Hmm. Tapos yan, wild cucumber. Hmm. Ayan. Tapos yung talong ko, oops, ayan yung talong ko. Maingay yung mga pusa ko. Ito. Ito yung talong. Silipin nyo dun sa loob. Ayan. Ayan. Tatlo yan. Tapos ito yung isa. Yung isa namatay. Ayan. Diba? Nategi siya. Natunaw. Kaya hihingi na lang uli ako kay nanay. Palalakihin lang din ng ganito. Yung ganito na kalaki. Yan. Kasi yan sure na mabubuhay na. Tinakpan ko ng bote para sure na hindi magalaw. Hmm, diba? Yan ang update ko. Ayan. Yung mga nabulok ko ng mga gulay-gulay. Yan, yung saging, yung ano, yung tawag dito, shell ng itlog. Ayan, nandyan na yan kung ano-ano mga ano-ano. Tapos, eto naman yung bago. Yan. Yan yung bago kong binulok kanina. So, ayun lang. Don't forget to like and subscribe Cherry Papoy's Adventure. Bye-bye!